A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Bakit tinatawag na balik Islam? Isa sa dahilan ay una-una, sa pagitan ni Propeta Adam at Propeta Noah ay 10th century. Lahat sila ay sa Islam. Sumasamba sila sa nag-iisang Diyos. Namatay ang sunod-sunod ang limang anak ni Propeta Adam, kaya nalungkot sila. At ito yung binanggit ng Allah sa banal na Quran, sa Surah Nuh, chapter 71, verse 23, sabi ng Allah, "Wala tadharunna alihatakum, wala tadharunna Waddan, wala Suwa', wala Yaghuth, wa Ya'uq, wa Nasra." Huwag niyo, sabi, nang iiwan ang inyong Panginoon at huwag niyong iiwan si Wudd, Suwa', Yaghuth, wa Ya'uq, at saka si Nasra. Itong lima na ito ay matutuwid na mga tao sa kanilang kapanahunan. Kaya nalungkot yung mga tao, kaya nag-suggest yung iba sa kanila na gawaan ng rebulto mismo doon sa puntod ng mga mabubuting mga tao na ito. Pagkalipas ng panahon, ay nakalimutan yung kaalaman doon sa mga tao na yon. Kaya nasamba sila. No? So, nag-anyaya si Propeta Noah na upang sumamba sa nag-iisang Diyos, no, ng 950 years para manumbalik yung mga tao na sumamba sila sa nag-iisang Diyos. Kaya lang, hindi sila naniwala. Yung iba, sabi nga ng mga scholar, ay more than 80 lang ang sumasampalataya, no, na nag-iisa lang ang Diyos, at karamihan sa kanila ay hindi sila naniwala. Kaya, anong ginawa ni Propeta Noah? Inutusan siya ng Allah na gumawa ng arko. At nung makagawa ng arko, lahat ng sumakay doon ay naligtas. At ang naligtas lang ay sumampalataya sa Allah. Kung titingnan natin, may anak si Propeta Noah, si Sam na siyang pinanggalingan ng lahi ng mga Arabo, at saka si Ham na siyang pinanggalingan ng taga-Europe, at saka tayo na nanggaling sa kay Japet. At itong si Japet ay doon nanggaling ang mga lahi ng taga-Asia. At kaya tayo nabubuhay, kung titingnan natin sa history, sa ngayon ay dahil sumampalataya sa nag-iisang Diyos, sumamba sa Allah ang ating lahi na si Japet at anak ni Propeta Noah. So, ibig sabihin, matatawag na balik Islam ang isang balik Islam pag siya ay namumbalik na sumamba lang sa nag-iisang Diyos. So, sabi ng Allah sa banal na Quran na iniligtas namin sila at si Propeta Noah at yung sumakay doon sa arko ni Propeta Noah, no? At ginawa namin silang pinaka Mabigat na palatandaan sa sangkatauhan. Kaya yan, ibig sabihin, mga kapatid, sa Surah Ankabut na yan, pinapaliwanag dito na naligtas tayo, kasama tayo dun sa ligtas, kasi sumampalataya tayo sa nag-iisang Diyos. Kaya sino man ang yumakap sa Islam, ay tinatawag siyang balik Islam sapagkat bumabalik lang sa siya relihiyon ng ating kanununuan na si Japet. Pangalawa, lahat ng ipinanganak ay pinanganak sa Islam. Yan ang nabanggit sa Sahih Muslim, hadith ni Abi Huraira, na lahat ng ipinapanganak ay ipinapanganak sa merong likas na paniniwala sa Allah. At ang maging Hudyo siya at maging Kristiyano siya o sumasamba sa apoy dahil sa kanyang mga magulang. Yan ang isa sa pinakadahilan. Ibig sabihin, kung hayaan mo ang bata, sasamba lang talaga yan sa nag-iisang Diyos. Ang pangatlo, ang history ng Pilipinas, 1380, mga Muslim na po ang nasa Pilipinas. Dahil dumating si Sharif Makhdum, ay ito ay hindi sapilitang niyakap ng ating mga kanunuan, isang barangay, isang pamilya, tag-isahan, ay niyakap nila ang Islam. Dumating lamang ang Kristyanismo sa atin noong 1521 sa pamamagitan ni Miguel Lopez, sa pamamagitan ni Ferdinand Magellan, kaya lang nabigo siya, namatay, at nung nagpadala naman ulit ang hari ng Spain na si Miguel Lopez de Legazpi, then pagkatapos noon, saka lang nasakop ang Luzon at Visayas. So mga kapatid, sa aming taga-subaybay, hanggang dito na lang.